Aya, gusto ka mo uban?
Oh, Asa? Uy, asa man na?
Mo tubig Palawan og Siargao.
Hala ka tsada na, nindot kay mag-travel travel.
Manakay ta og mga unsa mga underground.
Wow, masakit ang underground. My God, <laughs> tsada ka excited kanya, tsada kay mato sa Enchanted River ba? Yan ay mga isda dito nga nindot kayo eh.
Pag ilis na dito ya pagdali.
Sure ba magilis na ko? Oh, sige, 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 wala ta ko ha.
Pag ilis na.
Uy, man akong ilis kani okay na kay ni, porma na kay ko.
Mga to na ta.
Mga to na ta.
Ay, pero ay sa pero naday ko amuton. Narimta na ako.
Ingon ka libre na di amuton ay sige sige tanaw na ko akong pitaka. Ay, guys, sakit kay akong tiyan, sakit kay akong lawas, gi pa maulan ko. Ay, sunod na lang ko muuban.
Ah, ikaw.
Ay, sunod na lang ko. Sige, sige, kay sakit kay akong tiyan, galain akong kuan, pamati ka nang murag. Grabe akong pamaol manggod, pasensya kaayo ha. Igna lang sila nga. Kuan ka nang sunod na lang gi ko muuban ha.